Hi. Abang-abang lang rin si kuya ng booking. <laughs> Good morning mga paps. Another day, another biyahe serye na naman. Today is Friday mga paps. August 1, no? Kakasimula lang ng buwan ng August natin. It's already 2:16 AM in the morning. So kaya nang sabi ko sa last vlog natin, <laughs> 5 AM tayo. Pero na-adjust yung oras mga paps ng call time, kaya medyo maaga tayo. Actually late na nga ako mga paps. Pero since malapit lang siya dito sa amin, eh madali na lang makapunta. Rerentahan pala tayo ngayon ng office ng kapatid ko. Bale, ang trip natin ngayon mga paps is from Diliman, Quezon City going to San Miguel, Bulacan. So medyo malayo kaya maaga talaga yung call time. Kailangan daw eh before 5 ando na tayo. So feeling ko naman kaya-kaya natin habulin yung oras na yun dahil wala namang traffic ng ganitong oras. Naisipan ko na lang rin i-content to mga paps dahil kasama naman to sa pagiging buhay din talaga ng TNVS driver or Lalamove driver, kasi minsan naman talaga may mga pagkakataon na yung service mo or yung unit mo eh rerentahan talaga yan. So try na rin natin ipakita kung ano ba yung mga posibleng mangyari kapag nirerentahan ka ng isang private company or ng tao-tao lang. So sabihin ko na rin yung fare mga paps, 4,000 all in to. Ibig sabihin kasama na toll, diesel, tsaka pagkain syempre. All goods naman kasi hindi na tayo mag-ikot-ikot pa. So ibig sabihin from point to point lang. Eh ganun na rin yung kikitain natin kahit pa paano meron naman na. Pero ang plano ko nga mga paps, since kasi ganito ang magiging eksena, <laughs> paghahatid ko sa kanila or pag-drop ko sa kanila dun sa San Miguel, Bulacan, eh hapon pa ulit bago kami umuwi. So mga 5 PM daw. Before 5 kailangan nandun na ako. So ang layo ng oras yung agwat niya. Kasi feeling ko before 5 or before 6 andun na kami. Kaya siguro mga paps, try din natin sumunod kay Lalamove kahit sa panandali ang oras kasi nakakabagot. <laughs> Nakakabagot magantay. So hindi ako sanay na nag-aantay ng ganong katagal, kaya Try na lang rin natin na maglalamove. So actually mga paps, on the way na tayo ngayon dun sa pick up location. Same barangay lang naman namin to mga paps. After kung i-pick upin sila or kung sino man yung nando doon, eh kape muna tayo mga paps. <laughs> Kasi medyo inaantok pa ako, ilang oras lang tulog ko. Well, anyway mga paps, update ko na lang kayo sa magiging biyahe natin ngayong araw. At i-check din natin kung makakapaglalamove tayo. So balikan ko na lang kayo mga paps. Let's go! So yun mga paps, andito na tayo sa may pick up location natin. So akala ko late na ako pero nagantay tayo ng mga 10 to 15 minutes para dun sa isasakay natin. So magsasakay pala tayo ng isang tao dito tsaka onting gamit mga paps. Tapos after pala dito mga paps, eh meron pa tayong kukunin dun sa warehouse nila. So tingnan natin kung may gamit ba pa bang isasama. Let's check. Hi Brad. Ah, wala bang gamit dito?
Wala, ito lang. Ito lang pinakuha niya.
Sige, good morning.
Mamaya na daw.
Alam mo ba yung warehouse? Okay, sige, sana.
Do?
O, para maano, para maluwag kayo sa loob. Komportable kayo.
Sa ano, sa warehouse.
Ano na?
Kunin mo sa warehouse.
Okay, tara. Wala nang sasama dito. Wala na. Okay, sige. Proceed na tayo sa warehouse mga paps. So, dito na tayo mga paps sa pangalawang ano natin. Pick up ng gamit. Kasya kaya yan, boss?
Konti lang ah.
Ah, okay, sige. Ay lang ba?
Oo, ito lang.
Konti lang pala, kasyang-kasya pala kahit mga 10 pa kayo eh.
Ito lang yung
Wow. Wala naman nata masyadong gamit, no po?
Wala, ilan na.
Ah, wala kayong iiwan na gamit.
Lahat.
Okay, saan kayo nakapesto dito?
Talaga makakapaglalamove ka ba?
Ayun na, gusto ko matulog.
Pahinga ka muna.
Sana may parkingan dito. So, touchdown na tayo mga paps. Bale, actually medyo kanina pa, mga 4:30 andito na kami. So, dito pala yung pinuntahan namin sa may Robinson Supermarket dito sa may San Miguel, Bulacan. So, sakto lang yung dating natin mga paps kasi 5 AM pala yung ingress nila. So, parang meron silang small activity dito na ginagawa. Yung sa mga supermarket, yung mga sa labas, ewan ko kung may mga promo sila o ano. Buti na lang sa tapat ng Robinson, eh merong parang establishment dito. Nakasarado pa. So, nakapag-park tayo. Pero for sure, mamaya pa nag-open na yung parang cafe siya eh. Parang commercial building siya. Marami siyang business dito. For sure, mamaya umaga eh mag-open sila. Na kaya naman mag-park dito, no? Kaya susulitin ko na rin yung mga oras na nandirito ako para lang makaidlip kasi mag-aalas 5 pa lang mga paps.
So let's see kung ano pang pwedeng mangyari ngayong araw sa atin mga paps. Pero for now, ang kailangan ko muna is matulog. <laughs> So sige mga paps, bale mag sleeping beauty muna tayo, tapos update ko na lang kayo mamaya kung ano pang pwedeng mangyari sa biyahe natin. Let's go! So good morning mga paps. So nagising tayo dahil sa ingay nila dito sa labas. So marami ng tao dahil magbubukas na yung Robinson. Check natin kung ano oras na mga paps. Already 7:57. And so kahit pa paano nakaidlip tayo. Medyo nakakaramdam na rin tayo ng gutom. So let's see kung anong meron sa labas, kung anong merong kainan para makakain na rin tayo. Tapos check na rin natin mga paps kung kaya natin makabiyahe kay Lalamove. Update ko na lang kayo mga paps. Let's go! So tara mga paps, hanap tayo ng mga kainan natin. So yun, merong paresan. Pares Mami. Boss, isang ano nga po, pares po.
With rice.
Apo. Masarap ah.
Dati, 1-4, 1-3. Nakakawawa yung mga...
Boss, thank you po.
Wala to, no?
Round 2 natin to mga paps. Sarap ng pares nila. So time check mga paps, it's already 9:15 in the morning. Actually nag-aantay ako ng booking ng Lalamove. <laughs> Tapos bigla ako natawa, napaisip ako bigla. Sabi ko, ang hirap na nga ng booking dito, may kalaban pa ako sa booking sa 300 kg. Ayan o. <laughs> So tamang abang lang rin si kuya ng booking. <laughs> So makakalaban, hindi naman makakalaban, pero yung mga 300 kg na booking, papasok din kasi sa kanya. So baka mabilis yung kamay nito ni kuya eh. <laughs> So sige mga paps, update ko na lang kayo kung makakuha pa talaga tayo ng booking kay Lalamove. So let's go! Ay wait na pala mga paps, kasi isa pa sa naisip ko, baka mamaya kapag kumuha tayo ng booking, sige let's say makakuha tayo ng booking mula rito sa San Miguel or sa San Rafael, papuntang any location papuntang south, eh baka mahirapan naman tayo makakuha ng booking papunta rito ulit sa north. So baka magsayang lang tayo ng diesel. Kaya Nag-iisip ako mabuti kung ano talagang dapat natin gawin. Basta update ko na lang kayo mga paps. So, balikan ko na lang kayo. Let's go. Totoo na talaga ito mga paps. Itong address po yon sa may apartment po.
Po, opo. Opo. Bali, ano na lang po. Opo. Sa may...
Sige ma'am. Thank you ma'am. After 20 minutes ma'am, salamat po.
Sige po. Opo, opo. Sige po.
So yun mga paps, buti na lang maaga pa lang, eh nakakuha na tayo ng booking. So ayan siya. Actually mga paps, lalaride siya. Kanina, meron lumabas. So nagdalawang isip na naman ako kasi ang daming instruction. Ano siya, from San Miguel, Bulacan, going to San Rafael, then Plaridel. 700 plus lang siya. Tapos nabasa ko sa notes, sa dulo na kasi nakalagay, nagagawin ng 1,000 yung fare. Ngayon, nung kukunin ko na siya, biglang nawala na. Ibig sabihin, may nakakuha ng iba. So, ganun din kabilis yung ano rito, mga driver sa San Miguel. Sayang yung kasi ang lapit nung ano noon, ang lapit nung pick up location noon. Well, anyway, nakakuha naman tayo ng ating ano, booking. Siguro ito talagang para sa atin. Lalaride siya. So, medyo may kalayuan nga lang talaga yung pick up niya mga paps, as in malayo. Saan ba to? Sa may ano, San Ildefonso, Bulacan pa. So, <laughs> nasa ano to, 11 kilometers. Pero nilaban ko na mga paps kasi sa may Kawayan, maraming booking dyan. So, ang plano ko lang talaga ngayon mga paps is magsunog ng oras at the same time kumita kahit onte or pandagdag lang sa income natin ngayong araw. Yan mga paps, narinig nyo na usapan namin ni ma'am. Bale, actually, dapat nga pang car XL na siya kasi nga lima sila. Alam nyo naman sa TNVS, eh, hindi po porkit toddler or infant yung kasama ninyo, hindi siya counted as one. Kasi di ba meron tayong insurance, per head po ang bilang nun. Kaya ang pagbilang din po ng passenger natin, per head din po. Regardless po kung makakaupo siya o hindi. So yan po yung isa sa mga medyo may kalituhan ng ano, ng mga passenger. So tayo naman, di naman tayo ganun kaigpit. Pinaliwanagan ko na lang si ma'am kasi baka mamaya matapat si ma'am sa ano, medyo masungit na driver. Eh may mga ganong driver pa naman. Kaya in-explain ko na lang maigi. So naintindihan naman ni ma'am yun mga paps. So, nasa around 15 to 20 minutes pa yung ating ano, yung estimated time based kay Google Maps. So update ko lang kay mga paps once na nandun na tayo sa pick up location natin. So yun lang mga paps, let's go! Gamit. Tulungan ko na kayo ma'am, sige lapag nyo na lang po dyan.
Wala ka kukunin ko. Wala.
Ayan.
So time check mga paps, it's already 12:08 na ng tanghali. So nahatid na natin tong booking na to mga paps. So isa na lang po problemahin natin mga paps, eh sana makakuha tayo ng booking papuntang San Miguel, Bulacan. Wow! It's better naman talaga mga paps kung direct San Miguel, papuntang San Miguel. Pero kung wala, okay na ako sa mga San-San dyan sa may Bulacan, yung San Ildefonso, San Rafael, okay na po ako dyan. Or sa Baliwag, pwede na rin yan mga paps. Basta kahit paano pa unti-unti makarating tayo ng San Miguel. At the same time, eh nasunog yung oras natin. Ibig sabihin, hindi ako nabagot kakaantay doon <laughs> sa ano, sa area nung pagsusunduan natin doon sa nag-rent sa atin. So as of now, all goods in the hoods naman. So ang kinita rin natin doon mga paps is 800 plus, parang 828 pesos. So pandagdag diesel na rin natin yan. At the same time, pangkain na rin natin, di ba? So let's see kung magkano yung kikitain natin mamaya sa computation natin mga paps. So ngayon, habang nag-aantay tayo ng booking, syempre manananghalian na rin tayo mga paps. Hanap lang ako ng makakainan tapos update ko na lang kayo mga paps. Let's go! So time check mga paps, it's already 1:32 PM. So nakakuha na tayo ng ating booking mga paps. Medyo lang naman, medyo matagal lang yung ating pag-aantay. Pero nakakain na rin kasi tayo mga paps. At the same time, nakapagpahinga na rin tayo. So pwede na rin dahil sa Bustos, Bulacan to. At ito pa yung booking niya mga paps, ayan. So nandito na ako sa Marilao mga paps. Paghatid kasi natin dun sa may ano, drop off sa may Meycauayan, eh naglooban na ako kasi traffic sa Meycauayan pa expressway. At buti na nga lang, di ko naisipan mag-expressway kasi alam niyo naman ako, pa nag-expressway na ayoko na yung lalabas-labas pa ako. Gawa ng gusto ko pagka-exit ko doon na lang ako mag-aantay ng booking. So buti na lang naisipan kong sa maglooban, patawid ng Meycauayan to Marilao. So nag-standby lang tayo sa isang kalye dito, tapos kumain, tapos nagpahinga. Tapos biglang may dumating na booking. Ito nga yun mga paps yan, yung nakikita nyo. Actually maraming dumating na pa San Rafael na, mas malapit na sana yon, papuntang ano, papuntang San Miguel. Pero wala, naunahan tayo mga paps. Saka medyo malalayo din ako dun sa mga area ng pickup eh. Anyway, ang mahalaga mga paps is nakakuha tayo ng booking natin. So feeling ko sakto lang naman to. Pwede ko na tong idiretso. Kasi baka malate naman ako dun sa call time namin na before 5 sana nandun na ako sa San Miguel. Since nasa Bustos na tayo, eh nakita ko pa sa mapa malapit lang siya sa Plaridel Bypass, which is dun yung daan din natin papuntang San Miguel. So all goods na rin to mga paps. Ang mahalaga may pandagdag tayo sa kita natin ngayong araw. So update ko na lang kayo ulit mga paps kung ano bang mangyayari sa biyahe natin. Let's go! Dito tayo mga paps sa pick up location natin. So natawagan ko yung client natin. So sabi sa parang nakaroll siya na sticker. Busog ako. Di ba ako nakakadighay eh. <laughs> Isang piraso lang po yan. Pwede na.
Sir, bali receipt, wala pong resibo? Ah. Okay, sige po. So time check mga paps. It's already 2:01. So na-pick up na natin tong booking na to. So ito yung mga gusto kong booking mga paps eh. Alam niyo yun, yung naka-box, yung maayos yung pagka-packaging. Basic na basic yung mga ganito mga paps eh. Kasi less hassle siya, unlike kapag ano, kapag yung hindi nakapak masyado o kaya yung mga machine. Okay lang sana okay lang sana kahit marami o kaya kahit mga machine siya. Basta naka-box, okay lang. Ano siya, hindi nakakainis. <laughs> Kasi ano siya, maayos siya tignan, tapos at the same time ang dali niya bitbitin, kahit ako magbuhat, basta naka-box o kaya nakapack ng maayos, kahit ako okay lang. Pero pag hindi, parang nakakatamad. 'Di ba? O sige mga paps, hatid na natin to. Bale, ang layo sa atin nung drop off is 27 kilometers. So hindi ko na rin pala siya sasabayan mga paps kasi <laughs> alas 2 na. So let's say mga isang oras natin tumahatid. Eh malayo pa yung Bustos pa San Miguel. So baka malate naman tayo, nakakaya naman dun sa nagrenta sa atin na malate tayo. Syempre pagod na rin yung mga yan. Kumbaga gusto na rin umuwi. Kasi maghapon sila ron eh. Kaya hindi na natin to sasabayan mga paps. I-update ko na lang kayo mga paps kung ano pang pwedeng mangyari sa ano, sa biyahe natin, or kung ano oras tayo makakarating sa <laughs> bubulol-bulol pa <laughs> sa drop off mga paps. So sige mga paps, update ko na lang kayo ulit mamaya. Let's go! Dito tayo mga paps.
Call ka?
Opo.
Okay.
Ito kahit ganyan. Kaya kahit ganyan lang sir. Sir.
Thank you, sir. Thank you.
Salamat po, salamat.
Okay.
Time check mga paps. It's already 3:04 in the afternoon. So nababa na natin tong pick up na to. Ah, sorry. So na-drop off na natin tong booking na to mga paps. So ang bait din ni sir, binigyan tayong tip. Sama na natin sa computation mamaya. Kukulitan lang ako kanina mga paps kasi ano, pick up ko yung booking na yan. Kung pa ano natin, pa Bustos. So nasa expressway na ako. So kilala nyo naman ako pag nasa expressway na hindi na talaga ako lumalabas dyan kahit may booking. Alam nyo ba mga paps, bigla naglabasan yung mga booking na diretso San Miguel. <laughs> Sayang, siguro mga 4 o 5 booking yun. Pare-pares Bocaue. Isang Marilao, dalawang apat na Bocaue. Tuloy-tuloy siya, sabi ko. Sayang naman kung ano. Sayang naman hindi natin nakuha yung mga ano, yung mga booking na yun kasi ano na yun eh, kumbaga diretso na papunta dun sa ano natin, location natin dun sa nagrenta sa atin.
So wala lang, sayang na nakukulitan lang ako. <laughs> Pero thank you pa rin kay Papa G kasi nakakuha tayo ng booking mula Marilao hanggang Bustos. Tapos ang bait pa nung customer natin kasi binigyan tayo ng tip. Siguro around 100 plus din yun mga paps. Well anyway mga paps, proceed na tayo dun sa ano, sa San Miguel, Bulacan. So ang layo niya sa atin is 26 kilometers pa mga paps. Almost 1 hour din yung biyahe, pero pwede na yung mga paps dahil kumita naman tayo ngayon kahit papaano. Maidadagdag natin dun sa bayad sa renta sa atin. Kaya all goods na rin mga paps. So update ko na lang kayo ulit mamaya mga paps. Let's go! Well mga paps, medyo kanina pa ako nandito. Magpa-pack up na rin sila. It's already 5:15 in the afternoon. So nag-check ako ng Google Map, medyo traffic pero laban na to mga paps. Basta makauwi lang ng mas maaga. So update ko na lang kayo mamaya mga paps sa ating computation. Let's go! Touchdown na mga paps. Okay. Fire! Ay. So time check mga paps, it's already 8:39 in the evening. So touchdown na tayo dito sa atin. Isang mabilisang computation lang mga paps, dahil medyo ano talaga gamit na gamit yung araw natin ngayon. So nagtry tayo maglalamove mga paps. So ito yung dalawang booking na nakuha natin. Ito tsaka to, yan. So ang total na kinita natin dyan mga paps sa Lalamove muna tayo is 1,242 mga paps. Actually, may mga tips pa yan, so isama lang natin sa computation. So meron tayong bayad na 4,000 pesos mga paps doon sa rental ng ating sasakyan. At the same time, yung sinideline natin kay Lalamove na dalawang booking, 1,242 plus yung tip ni sir, yung nag-iisang box lang. So, nasa 168 pesos po yung kanyang tip. At isa pa mga paps, eh, meron pa tayo isa pang bonus. So ayan yun mga paps. Yan, no, di ba? So all goods din na nakakuha na naman tayo ng ano, incentive sa Lala Ride, syempre. 40 pesos siya mga paps. So ang ating gross income para ngayong araw mga paps is 5,450 pesos mga paps. So di ba? So explain ko lang yung 4,000 once again mga paps. Yan po yung bayad sa rental natin. All in na po yan. Kasama na po yung toll gate, pangkain and diesel. And then yung 1,242 pesos, ayan po yung sinideline natin. Dalawang booking lang po yan mga paps. And then yung 168 pesos, yan po yung tip natin. And then yung 40 pesos is yung bonus natin dahil mission accomplished po ang nagawa natin kay Lala Ride. So meron tayo extra 40 pesos mga paps. Pero syempre mga paps, alam niyo naman na gross income pa lang to. So kailangan natin ibawas yung mga nagastos natin or expenses natin ngayong araw. At medyo magastos talaga ako ngayong araw <laughs> mga paps, lalo sa pagkain. So ang ating neto mga paps at ang ating take home money is 2,425 pesos lang mga <laughs> paps, di ba?
<laughs> Pero okay lang mga paps kasi hindi naman tayo ganun kapagod. Masyadong matagal lang talaga yung binabad natin sa labas ng bahay. Pero all in all, hindi siya ganun kapagod katulad ng regular na biyahe natin. So isa-isa lang pala natin mga paps. So actually mga paps, naka 1,500, yung 1,517 dyan mga paps, yan po yung diesel natin. And then yung 700 pesos dyan mga paps, yan po yung ilalagay natin para sa car maintenance dahil almost 300 kilometers po yung itinakbo natin ngayong araw. And then yung 200 pesos dyan mga paps, yung pinangkape natin. So trinit din kasi natin yung kasama natin na kaya naman kung tayo lang magkakape. And then yung 146 mga paps, yan po yung binili kong tubig, chichirya, tsaka hopya. Then yung 206 mga paps, yan naman po yung naging lunch natin sa Jollibee. And then yung makikita nyo dyan mga paps na 49, 49, 79, 79, yan po yung mga naging toll natin, which is included na po siya dun sa binayad na sa atin na 4,000 pesos. So 2,425 pesos ang ating take home money ngayong araw mga paps. So di ko alam kung tama ba yung decision ko na bumiyahe pa o sana nag-standby na lang ako doon. Kaso ang problem kasi mga paps, eh madali akong maburyong. Hindi ako sanay na nasa loob ng sasakyan na walang ginagawa. Kaya naisipan ko na lang bumiyahe. Well, sa tingin ko naman okay siya, pero kung ano, sige nga mga paps, <laughs> comment nyo nga sa video natin na to kung tama ba yung naging decision ko na kung nagstay na lang ba ako doon sa halagang 4,000 pesos all in, or tama lang yung ginawa ko na sumideline ako ng 2 bookings para lang hindi ako maburyong, at the same time madagdagan pa yung kita natin. So yun lang naman mga paps, hindi na rin natin patatagalin tong ating video. At sana naman meron kang natutunan kahit onti lang mga paps. Kaya naman mga paps, kung ikaw ay naghahanap ng mga video or content regarding sa pagiging TNVS driver or pagiging Lalamove driver, eh nasa tamang video ka paps. Kaya naman wag mo rin kalimutang mag-like at subscribe para naman magtuloy-tuloy yung paggawa at upload natin ng mga videos. At syempre mga paps, maraming maraming salamat sa palagi niyong pagsuporta sa akin, lalong lalo na sa mga content natin. Na-appreciate ko palagi yan mga paps, kaya mas lalo akong ginaganahan gumawa ng mga content. Kaya sa mga willing dyan maging Lalamove driver mga paps, eh lalagay ko na lang sa description yung link ni Lalamove. Andun na rin yung mga guidelines niya kung paano makapag-apply, and then yung mga requirements at the same time, yung mga ina-accept na vehicle ni Lalamove. So sige na mga paps, medyo inaantok na talaga ako. Sa muli natin pagkikita, beep beep sa inyo, paalam!